Nung kinuha ko, nilabas ako sa bahay, hindi ko na-expect rin na bubuhayin nila ako kasi nakita ko sa, ay na ano ko, sa alaga ko, pinatay eh, walang kalaban-laban yun.
Sa exclusive one-on-one interview ng Operation Blessing, ikwinento ni Jimmy Pacheco ang lahat ng kanyang naranasan sa kamay ng Hamas.
Bubuhayin nila ako kasi nakita ko sa, ay na ano ko, sa alaga ko. Putukan doon sa ano eh, sa mga kabilang bahay eh. Nag-iwan na lang ako ng ano, message na bahala ka na sa mga anak natin, alagaan mo silang mabuti. Ganun lang. Kung may makukuha man akong money dito, tabi mo, gamitin nyo sa future ng mga anak ko kako. Sabi pa nga nila sa akin eh, kung ang sundalo ako eh. Nakatutok talaga dito sa ulo mo ang mga baril eh. Ginawa pang automatic yung baril eh. Talagang ginanon sa ano ko eh. Hanggang natapos eh. Tapos nung natapos eh, talagang parang nasa airplane na ako eh. Minsan kapag wala nang supply ang gas, pagkain namin sa ano, kasi war naman eh. Yung ketsipita, talagang maghapon mo na yon. Pero hindi ko kinakain buo minsanan yon. Kapag tumunog lang yung sikmura ko, doon ako kukuha ng kaunti. Salty na yung, medyo may pagkasulti na yung tubig. Kaya wala ka ako kasi may story ako ng kidney kako eh. Kapag dumumi ka, sasabihin mong magdudumi ka, bibigyan ka ng kaunting niya. Hindi ko ginagamit yun, binubulsa ko. Pagkain to kako, pagkain to kako. Kukuha po ako ng niya. Aanuin ko po yun. Kasi nagmumoist yung mga semento, didikit ko yun hanggang mabasa.
Tissue po ang niyar, di ba?
Oo. Didikit ko sa mga semento, sa mga pader-pader. Kasi nasa 40 meters ata ang lalim nun eh. Hanggang mabasa yung tissue, kakainin ko na rin po yun. May laman na yung sikmura ko, may tubig pa rin yun. Paglilinisin ka sa loob ng tunnel, 7 shirutim, 7 toilet. Pero okay lang to ako kasi para sa amin naman to eh. Kung mabaho na eh, wala naman pagpupuntahan yung baho kasi tunnel yun. Nung una, talagang ang first week, second week, talaga doon ako sa kulungan. Nandun na yung CR ko. Parang ganyan, sa kwarto, dyan na lang mo ilalapag yung foam. Nandyan na rin yung CR ko na open. Wala na tayong magagawa, bilanggo tayo. Ang malaking kaisipan ko noon, bakit nila ako dinala dito? Yung ano eh, parang yung utak mo eh, para papunta na sa pagkabaliw eh. Bakit nila ako dinala dito? Eh, wala naman akong kasalanan.
Saan ka humugot ng lakas, sir?
Sa mga anak ko po. Kaya naisipan kong ano, kumain na ng mga toilet tissue na yan kasi para sa mga anak ko to kako eh. Sabi ko sa Panginoon, 12 years old na akong iniwan ng tatay ko. Huwag mong gawin sa akin to kako eh. Buhayin mo ako, Panginoon kako. Willing ako mag-stay dito hanggang ano kako, kahit 10 taon basta buhayin mo ako kako.
At makalipas ang mahigit isang buwan, isa si Jimmy sa unang batch ng hostages na pinakawalan noong November 24.
Kunin ko daw yung gamit ko. Kasi may plastic ako dun eh. Plastic talaga. Tapos ang laman, toothbrush. Tapos isang short at saka isang t-shirt.
Na binigay nila.
Binigay nila. Yun ang pinag-rutin ko. Nung tapos na ako, sabi sa akin, kunin ko na daw yung matrix ko, tsaka unan ko. Lilipat ako sa ibang tunnel. Tapos kinabukasan, sabi sa amin, itapon na lahat daw yung matrix, yung foam namin na isa-isa. Tinapon namin sa isang lugar. Tapos, yun, pinalinis sa amin yung isang tunnel. Tapos nung sabi sa akin, o, mamayang alauna, mag-i-start na kaming maglakad kasi lalabas na daw kami. Doon na ako umiyak. Doon na ako umiyak. Tapos nung nakita ko ng araw, lumabas na ako sa tunnel. Talagang, ano eh, talagang lumuhod ako sa ano eh. Pasalamat talaga ako sa Panginoon eh, kasi nakita ko na naman ng araw eh. Nakasalingot ako ng magandang hangin eh.
Sir, sabi mo, tinest ka physically and mentally. Bakit sa tingin mo okay ka? Saan nanggaling yung ganong lakas ng dibdib?
Siguro sa unang-una sa Panginoon po, tsaka sa mga anak ko. Ang alam ko pa nga sa sarili ko, mas maganda pa nga yung utak ko kaysa yung before po ako dinala eh. Kasi sabi ko nga, hindi nila ako makakausap ng diretso yung mga kaibigan ko eh. Talagang pilosopo yung mga sagot ko eh.
Sabi mo mas maayos pa. Bakit ganon yung naging
Kasi mas lalong nag-mature yung utak ko, tumatag yung lahat po. Marami pa rin pangailangan eh.
Babalik ka ba?
Talagang babalik po, isisecure ko yung mga anak ko eh.
Kahit ito yung naranasan mo?
Opo. Kasi ayaw ko pong maranasan yung mga anak ko ang naranasan ko pagkabata ko hanggang ngayon. Unang-una po, nagpapasalamat po sa mga dasal nyo sa akin.